Kamusta mga pre? Sa video natin ngayon ay may isi-share ako tungkol sa kalawang sa rim ng inyong mga motor. Baka sakaling makatulong to sa inyo. Huwag na nating patagalin pa, umpisahan na natin. Ito po yung motor na tatanggalan natin ng kalawang. Napakadumi. Umulan kasi kagabi, may duty ako. Ito po yung kalawang na tatanggalin natin. Napakadami na kasi minsan na lang linisan. Ito po yung ating gagamitin, WD-40 at saka yung Scotch Brite. Dalawa lang po yung ating gagamitin. Umpisa na po natin. Una, lagyan muna natin ng WD-40. Ayan. Lagyan natin sa mga kalawang. Mga 3 to 4 minutes siguro na paglagay para mabasa yung kalawang at madaling mapunasan. So, excited ako. Ayan, pinunasan ko kaagad. Ayan, kitang-kita nyo naman, natatanggal siya. Medyo matagal-tagal na punas ito. Pero kung gusto mong makuha talaga, sige, hagod ka lang ng hagod hanggang sa makuha yung kalawang. Ito na po yung result mga pre. Ayun. Medyo may mga natira pa pero kaya pang hagurin yan. Kaya pang makuha yan. Kung satisfy po kayo mga pre, pwede nyo tong gayahin. Kahit kunti lang, nakakatulong po ito sa inyo, sa kalawang ng mga motor nyo. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang po tayo. Paalam!